Hello to Miss Ito. Ngayong araw na to, family bonding time! Napag-isipan namin ni Marvin at ni Rachel na magpunta sa S&R Libis Bagong Bayan. Kung nanonood po kayo ng vlog ko, eh nagpa-member po kami ni attorney sa S&R. Ipapasyal din namin si nanay at gusto kong ma-experience to ni nanay kasi doon lang siya sa maliliit na grocery store. Shoutout nga pala sa pamilya ng Ate Suset ko. Hindi sila nakasama dahil inuna nila ang health. Okay yon, approve yon. Next time, kasama na namin sila. Pagpasok nga namin, eh nagpa-member na ang mag-asawa para sa kanilang family at nag-apply din sila sa Union Bank credit card. At meron silang free pizza, kaya shout out sa lahat na magpapamember sa S&R at mag-a-apply ng credit card sa Union Bank, meron kayong free pizza. Take advantage, ma-approve o di ma-approve, makukuha nyo na. Hindi namin first time sa mga ganito kalaking grocery kasi nag-try din kami sa Landers, pero ngayon lang kami sa S&R. Kaya rin din kami pumunta dito ay magbe-birthday na si Kyler at kailangan ni Kyler mag-treat sa kanyang mga classmate. Eh di ba nga mas magandang bumili ng maramihan dito sa S&R, mas makakatipid ka. Si nanay nga lang eh medyo nahirapan dahil yung mga binibili niyang mga tingi-tingi, mga ilan-ilan, pira-piraso, eh hindi namin nakita sa S&R. Pero okay lang yon kasi nag-enjoy talaga siya sa pamimili. Kasi meron siyang mga bagay na nabili na doon lang niya nakita sa S&R. Dito siya nag-enjoy sa meat section kasi ang mumura talaga ng mga meat dito.
R.
Baboy, manok, baka, fish, ay te, ang mumura. Siyempre, ang mga boys, kanya-kanyang kuha, kanya-kanyang lagay sa pushcart. At syempre, ang dami nang ni-request ng aking mga pamangkin sa kanilang tita A. Wala akong magawa, kundi sige lang. Pero yung kapatid kong si Marvin, abay, iba din. Ano, malaki pa yung sweldo niya sa akin. Sabi niya, kuya, hati tayo sa ganto ha, sa mga buy one, take one. Day, talagang pinupush niya. Pansin na pansin ko sa nanay ko ang kanyang kagalakan, kasiyahan dahil nakalabas siya ng bahay at talaga namang napunta siya sa favorite place niya, ang grocery. Guys, mag-comment nga kayo kung gustong-gusto rin niya ng mga pamilya ninyo, lalo niyo yung mga senior ninyong parents na pumunta sa grocery. Si nanay, gustong-gusto niya yan.
Yan.
Nakakita nga rin kami ng mga cakes. Eh, magbe-birthday na si Kyler. Parang gusto niya bumili ng cake pero ending hindi kami bumili. Kasi 2 days pa, magbe-birthday na siya. Eh, baka nga lang masira yung cake, although mahaba pa naman ang expiration date. At kung nagbabalak kayo magpalit ng appliances sa S&R, ang dami mga appliances na pwede niyo pagpilian at siguradong murang-mura at may mga installment payment din sila.
At
Nag-enjoy din ang nanay at si Rachel dito sa section na to dahil maraming mabibiling mura na laundry, soap, fabric detergent, at kung ano-ano pang gamit sa paglaba. Alam mo na, nanay ko napakagaling maglaba niyan. At syempre, metikulosa tayong lahat pagdating sa damit natin. Ang daming mabibili rin dito na ilang kilo, ito lang ang amount. Grabe. The moment of truth, bayaran na, nasa cashier na kami. Sa pagbabayad nito ay hati kami. Ibig sabihin, yung mga gamit namin ni nanay na kami ang bumili, kami magbabayad. At yung mga pinamili naman nila, Rachel at Marvin, sila ang magbabayad. Siyempre, kailangan natin dito ang credit card. Mukhang matagal-tagal din kaming babalik sa grocery kasi ang dami namin napamili na good for 1 month, 2 months, 3 months pa nga eh.
card.
Depende sa gamit ninyo. Pero teka, promote na promote ang S&R sa akin. Sana marinig ito ng S&R at makita itong video na to at kahit papaano malibre naman kami ng ilang mga bagay. Charing, lalo-lalo ng nanay ko. S&R, shout out! Napagod ang mga bata, ang mga nanay, pero enjoy kaming lahat. Pero mas nag-enjoy kami sa kakainin namin. Remember kanina, meron kaming free pizza galing po sa application ng Union Bank at kakainin namin ito. Umorder din ako ng iba pang mga pagkain kagaya ng pesto pasta chicken. At si Rachel naman umorder ng veggie salad. Best wish talaga ang kaligayahan na iwiwish mo kay Lord para sa iyong pamilya. Maliit lang na bagay ito pero itong kasiyahang nadaramdaman lalo na ng nanay ko at pamilya ko, e abot langit talaga. Iba din ang feeling kapag nagpapasaya ka ng pamilya mo. Kahit magkano pa yan at hiling yan ng pamilya mo, naku, wag mong ipagdadamot yan dahil babalik sa'yo, siksik, liglig at umaapaw.
At kahit
Kahit ano pang pagsubok ang aming kaharapin, sama-sama namin itong pagtatagumpayan at lalagpasan. Hindi namin hahayaan na pera ang magiging dahilan ng aming pagkawatak-watak. Dahil at the end of the day, babalik-balikan ko ang pamilya ko at mahal na mahal ko ang pamilya ko. Sila ang aking yaman.
Oh,
Hindi ako nagpaparinig. Hala, sumunod din pala si attorney kasi gusto niya mag-grocery. Hello to Miss Eta.